Ito pala ang buong pangyayari sa naging aksidente ni Kim Chiu sa rehearsal. Na CT scan ng ulo habang nasa kalagitnaan ng rehearsal, ang nakahanging na bakal ay tumama sa ulo nito. Agad itong pinaupo para matingnan ng medic. Agad naman nilagyan ng cold compress. Dinala na agad ito sa malapit na ospital. Mabuti na lamang ay hindi ito malala at daplis na. Maraming kinabahan sa pangyayari. Mabuti na lamang safe at nakapag-perform ng maayos last Tuesday. Ginabayan talaga siya ng Diyos. Hindi biro ang nangyari. Pasasalamat pa rin, walang malalang nangyari. Ayon nga sa mga opinion ng fans, ito pala ang buong pangyayari kung bakit dinala siya sa ospital. Grabe ka talaga, idol. Pinakaba mo kami lahat. Iba ang dedikasyon. Sabi nga ni Lassie at MC, okay lang naman daw umano na hindi magbabad sa rehearsal. Ngunit si Kimmy daw, makulit at nakakabilib. Ang sipag, gusto niya ma-perfect. At tama naman kapag ganyan na magpe-perform. Mainam na alam mo lahat ng step. Ayon pa sa isang komento, congratulations, Team Kim Chiu. Ibang klase. Ang daming nangyari bago mag-start o mag-umpisa ang performance. Pero, naitawid nyo. Kaya pala emosyonal silang lahat. After magpasikat, we are so proud of you. Panalo na kayo sa puso namin.